Magandang araw pong muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayo nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel upang uh, muli nating uh, pag-usapan uh, mga kababayan, uh, ito pong mga uh, napapanahong issue ano, dito sa ating lipunan. At uh, bago natin uh, ituloy mga kababayan yung ating uh, pag-uusapan sa araw na ito, ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ating kababayan na riyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas sa anumang uh, kapahamakan. Well, uh, pag-usapan natin na uh, mga kababayan na uh, ito pong uh, extradition na uh, nito pong si uh, Pastor Quiboloy, ano, dahil uh, yung Amerika po mga kababayan ay uh, meron na pong uh, order o request dito po sa Philippine government na ito pong si uh, Pastor Quiboloy ay uh, kanila muna pong hihiramin upang uh, isalang ano ho, dito po sa korte ng Amerika dahil doon po sa samot-saring uh, kasong uh, isinampa sa kanya ng uh, kanyang mga dating uh, tauhan ano, at ng uh, American uh, government. Ito po mga kababayan ay uh, yung uh, kaso po ni Quiboloy ay uh, sex trafficking ano ho, at uh, yung pag-aabuso doon po sa mga kababaihang uh, miyembro ng kanyang uh, relihiyon ano ho. At uh, dumating po yung uh, punto na talagang uh, hindi na po kinaya ng mga miyembro yung uh, pag-aabuso nito pong si Quiboloy. At uh, marami po pong uh, kaso mga kababayan ito pong si Quiboloy, uh, tulad po ng uh, money laundering ano ho. At uh, siguro marahil mga kababayan ay uh, mahihirapan na po si Quiboloy na umahon na sa ganitong uh, problema, sapagkat uh, dito rin sa atin sa Pilipinas ay uh, mayroon din po siyang kaso ano ho. At uh, mahihirapan po siyang uh, takasan ito sapagkat uh, ito po ay walang uh, bail. At uh, patungkol po ito mga kababayan uh, dito po sa sexual uh, abuse uh, ng mga miyembro din mga kababayan dito po si Apollo Quiboloy ano ho. At uh, una na po dito mga kababayan, uh, ito pong si uh, Pastor Apollo Quiboloy noong panahong uh, siya po ay hinahunting na ng uh, ating uh, gobyerno ano ho, sa pamamagitan nito pong si uh, General Torre ano ho, ay uh, ito pong mga miyembro ng uh, kanilang uh, relihiyon ano ho, yung K O J C, ay uh, talagang uh, sobra-sobra yung uh, pag-aalipusta sa ating Pangulo at uh, napakaraming uh, uh, paninira ano ho, yung uh, dagok sa pagkatao ni Presidente ay uh, sila po ang uh, may likha ano ho, dahil uh, kung ano-ano po yung mga ibinabato dito po sa ating Pangulo. Kesyo ito po ang ating uh, Pangulo ay uh, kailangan nang bumaba sa pwesto sapagkat uh, uh, hindi magandang uh, humawak ano ho, ng ating bansa at uh, iba't iba pa, marami pa pong uh, pag-aalipusta ng Pangulo sa Pangulo natin ano ho. At uh, talagang uh, galit na galit yung uh, mga miyembro ng K O J C noong panahon na yon at uh, talagang uh, gumagawa sila ng uh, paraan upang uh, lalong uh, ito pong si uh, Pangulong Marcos ay uh, maasar sa kanila o magalit ano. Ngayon, baliktad na po mga kababayan dahil uh, sa panahon ngayon ay uh, ito pong mga miyembro ng K O J C at maging itong uh, kanyang abogadong si Torreon ay uh, nakikiusap ano, sa Pangulo na sana daw po ay uh, wag na munang uh, dalhin ito pong si Quiboloy sa Amerika dahil uh, tapusin daw muna yung uh, kaso rito bago dalhin ito doon sa Amerika. Pero naman uh, mga kababayan, sabi po ng mga eksperto sa mga bagay na ito ay uh, normal daw po talaga na itong uh, pag uh, hingi ano ng pabor ng Amerika dito po sa bansang Pilipinas na hiramin muna ito po si Quiboloy ay uh, talagang uh, ito po ay uh, normal lamang. At uh, ito nga po mga kababayan, yung uh, kinatatakutan naman ng mga mga kababayan nating uh, Pilipino na supporter ng ating Pangulo na ito namang mga mga kaliwang grupo o ito namang mga ayaw ano sa Pangulo ay talagang uh, gagawa naman ito ng kwento na talagang uh, ikakasira naman itong si Pangulong uh, Marcos sapagkat uh, uh, ayon sa kanila ay uh, talagang uh, yung uh, pamamahala nitong si P B B M ay nagpapasakop ano dito po sa uh, dayuhang uh, pamahalaan tulad ng Amerika. So, abangan natin mga kababayan uh, kung ano pa po ang mga masusunod na mga pangyayari o kaganapan ano dahil uh, talagang uh, porsigido po yung uh, Amerika na dalhin na po itong si uh, Pastor Apollo Quiboloy uh, doon po sa Amerika upang uh, harapin na po yung mga samot-saring uh, kasong uh, naisampa laban sa kanya. So ano nga ba mga kababayan ang uh, magiging uh, senaryo nito? Ano, dahil uh, dito po sa Pilipinas ay uh, mayroon pong uh, maiiwang uh, asunto o kaso ito pong si uh, Apollo Quiboloy ano, dito po sa ating bansa. So ayun po mga kababayan, sa mga eksperto sa bagay na ito ay uh, maaari naman daw pong uh, hiramin muna ito si Quiboloy. Ano? Uh, just in case daw po na hatulan na ng Amerika ito po si Quiboloy uh, ng uh, guilty ay uh, maaari naman daw po itong hiramin ng uh, Philippine government at uh, dalhin dito sa atin upang uh, harapin muli ano ho, yung uh, naiwang uh, kaso ng uh, nasabing uh, akusado bago po siya dalhin sa Amerika. So siguro uh, napakasimple lang po naman mga kababayan ng uh, ng uh, kahilingan ng Amerika ano, at uh, wala naman sigurong uh, uh, mahirap uh, uh, unawain ano ito pong uh, nangyayaring ito sapagkat uh, ito naman po talaga ay uh, normal dito po sa ating uh, uh, bansa. Well, ang, ang uh, pinangangambahan natin dito mga kababayan, ito pong mga miyembro ng uh, uh, K O J C ano, ay uh, magwawala na naman ito at uh, tingnan natin kung ano naman ang magagawin nito. At uh, sa bagay, uh, yung uh, pamunuan po ng uh, Philippine National Police ano, sa ilalim po ng uh, pamuno nito po si General Torre ay uh, hindi po ito magpapabaya dito po sa mga maaaring uh, kaganapan kapag uh, ito po si uh, Quiboloy ay uh, dalhin na po sa Amerika. So magbigay uh, po tayo mga kababayan ng uh, opinion ano, uh, hinggil po dito sa mga kaganapang ito. Well, uh, sa akin uh, mga kababayan, yung aking opinion dito ay uh, dapat lamang ta talaga ano, na dalhin na po itong si Quiboloy dahil uh, ang Pilipinas kasi, yung uh, justice uh, system ng Pilipinas ay uh, hindi po gaya ng uh, justice system ng Amerika. Kung uh, dito sa atin yung uh, ganitong kaso ano, na kinasasagutan nitong Quiboloy ay uh, aabot, maaaring umabot sa sampung taon ano, bago uh, mapagpasiyahan ng hukom, ng hukuman ano. At uh, marahil ay uh, mas uh, maganda mga kababayan na ibigay na po natin ito pong si Quiboloy sa Amerika dahil uh, nakatitiyak tayo na mas mauuna yung uh, verdict ng uh, hukuman na doon po sa United States of America hinggil po dito sa kasong ito ni Quiboloy. At uh, abangan natin mga kababayan kung kayo po ay mayroong uh, komento ano, at uh, mayroon po kayong saloobin uh, hinggil po sa bagay na ito, sa mga kaganapang ito, Uh, mag-comment kayo at uh, mapag-usapan natin dito sa comment section. Ito po muli muna ang uh, inyong lingkod. Ano? Uh, sa mga susunod na araw ay aabangan natin kung ano na po ang uh, susunod pa na mga ganap ano, patungkol po dito sa kasong ito ni Quiboloy. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at na muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at God bless. Bye.